Napakasipag niya magtrabaho kaya tayo nakabili ng
Hi guys! Good morning! Welcome sa ating channel. Ako nga pala si Divina Robertson. At huwag kang mag-alala kung bago ka lang sa channel na to. Ba? <laughs> Lagi ako natatawa sa intro. Bago lang din naman ako sa channel na to. Kaya sabay nating tuklasin kung ano tong channel na to. Huwag kang mag-alala, wala kang na-miss. Kaya okay lang, sundan na natin. Ngayong umaga ay nag-prepare ako ng baon ng mga anak ko na kambal sa school. So habang kumakain sila, eto na ang ginagawa ko. Ham sandwich ang baon nila for today. At inilalagay ko siya sa Ziploc. At pagkatapos, eto na, nakikita nyo yan, Skyflakes, di ba? Very Pinoy, Skyflakes. At yung isa doon sa gilid, nakikita nyo, Fudgee Bar. At syempre, lalagyan natin ng kutsara. Oh, yun, hand sanitizer. Kasi uso ang sakit. Bago kumain, kailangan ng hand sanitizer. Lagyan natin ng kutsara para sa yogurt. At syempre, kailangan din ng mga bata ang prutas. At habang naghahanda po tayo ng baon, gusto ko pong i-take ang opportunity na to para sa mga nanood ng vlog natin ng nakaraan at sa mga nanonood ng vlog ko mula po po ng umpisa. Maraming maraming salamat po. Gusto ko rin pong magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. At sa mga nagko-comment, maraming maraming salamat din po. Salamat po sa inyong suporta at sa oras na nilalaan nyo sa panonood ng vlog. At sa mga hindi pa po nagsusubscribe, sana po ay mag-subscribe kayo kasi mababago ang buhay niyo pag pinanood niyo to. Sama-sama po tayo sa araw na to sa ating adventure! Isasama ko po kayo sa mga lugar na pupuntahan ko. Ano kaya yun? Exciting kaya yun? Sa akin, exciting. Ano naman kaya ang gagawin ni Cookie sa araw na to? Lagi na lang siyang may ganap. Kaya panoorin po natin ang mga ganap ngayong araw na to kasama si Cookie.
Good morning! Hello! Hi, Cookie! Cookie! Cookie!
Alam nyo guys, no, hindi lang naman ito yung first time na si Cookie gumulong-gulong dito sa, sa mga vlog natin, no. May habang pinapanood ko to, habang nag-e-edit ako, meron akong na-realize na hindi talaga gets ni Cookie kung gaano ang kahirap bu-, ah, kung gaano kahirap ang buhay ng tao. Kasi yan, panoorin nyo, no, tumatakbo-takbo siya sa snow, parang, parang eto na lang yung huli niyang pagtakbo.
Pag pinanood niyo siya, parang wala nang bukas, parang eto na lang talaga ang meron. Kasi wala naman siyang iniisip na bayarin, walang stress sa trabaho, walang pake kung may snow sa mukha niya. Tapos ako, yan, habang pinapanood ko siya, nakatayo lang ako, nag-iisip-isip. Parang ikaw, ikaw <laughs> mismo, ikaw na nanonood nito, na marami lang iniisip, 'di ba? Pero eto, pag pinanood mo si Cookie, gumugulong-gulong, tumatalon-talon na yan, enjoy to the maximum leveling. Kaya, eto ang sabihin natin sa sarili natin. Pipiliin natin ang ating laban at huwag tayong masyadong sobrang seryoso minsan. Okay? Minsan kasi tayo bago mag-enjoy, marami tayong mga iniisip-isip sa buhay. Halimbawa, tulad ko, bago ako mag-enjoy sa snow, isipin ko, malamig, mababasa ako, yung kulot kong buhok, naku, mapaplat lalo. Pero si Cookie, hala, kahit magmukha ng snowman, ibigay mo, Cookie, itodo mo, di ba? Kaya next time, Cookie, hindi ako magpapatalo sa'yo, sasama ako sa'yo. Gagawa rin ako ng sarili kong snowman, kala mo ha? Kaya, kaya lang, Cookie, baka yung snowman ko, baka kabaliktaran, baka maging uh, snow demon. <laughs> Hindi pala naging snow angel, kabaliktaran pala. Ayan ang mga, ang mga aral ni Cookie. Huwag po kayong mag-alala dahil buhay pa si Cookie. Ganyan lang po talaga siya matulog. Ako minsan, katulad mo, hirap din ako matulog kasi bago matulog, ang dami kong iniisip. Pero ito, may lesson na naman tayong natutunan kay Cookie na ang Panginoon ipinagkaloob sa atin ng gabi para ipahinga natin ang ating isip at ang ating katawan kasi bukas walang kasiguraduhan. Ito lang ang meron tayo ngayon. Kaya relax na natin ang ating isip at ang ating katawan.
Hapunan natin for tonight, magluluto tayo ng corned beef at sausage. Masarap siya lalo na sa malamig na panahon. Samahan niyo ko.
<laughs> What's in there?
It's all coins just for carts.
All fine for
Oh, we don't need it. Go ahead.
Guys, sabihin ko lang sa inyo, no, eto, sa mga hindi nakakaalam, lalagyan mo yan ng one dollar. Tapos, hindi mo siya masasaoli kung walang ano. Pero ewan ko, di, mukhang disabled eh. It's disabled eh.
Yeah.
So, yan. Look, it's twelve dollars and eighty-eight cents. My throat is so itchy. Tignan nyo guys, yung bigas. Ang daming bigas. eight kilogram. There's no limit. There's no limit, Mushi.
Limit is how much the cart can hold.
<laughs> Alam niyo ba guys, tatlong bag na lang ng, um, <clears throat> ng bigas ang meron kami. Tatlong bag ng eight kilogram.
Six.
Puro, yes, puro sushi rice. So wala na kami. Eto, jasmine. From Thailand. Eto lang ang pinunta namin dito.
So look at the cart, right?
Yeah. Yeah, it's a good thumbnail.
You took it yet?
Yes. Tignan nyo guys, nasa labas yung bigas. Hindi nasa labas-labas ha, pero para magbayad ka, kailangan pumasok ka sa loob. Ang weird, di ba? Nandoon yung tinda, tapos papasok ka dito para makapagbayad. Lahat nagmahalan na, no? Tignan mo tong coconut milk. one dollar forty-eight na nakasale. Pero kuha tayo ng isa.
Let's go where this is. I want to buy it.
So guys, kaya nasa labas yung bigas, tas babayaran mo dito sa loob kasi siya yung tinatawag na marketing strategy. Marketing strategy kasi nga naman nasa labas, diba? Tas kailangan mo pang pumasok sa loob. Pagpasok mo sa loob, imbis na kung ano lang yung bibilin mo, dahil pumasok ka na dito sa loob, hindi lang yun yung bibilin mo. Madadamay pa iba-iba. Tulad nito, may nadamay na, kumuha ako ng gata, tas si Colin kukuha siya ng, um, oats. O, diba? Marketing strategy siya. So, sa mga hindi nakakaalam, ipapasyal ko kayo dito sa Quaker. Ang flavor nito ay Dino Egg. Ito naman, apples and cinnamon. Um, ano pa ba yung ibang flavor? Peaches and cream. Maple and brown sugar. Ano pang iba?
I never have peaches and cream. I mean, I have, we have it.
We do have in the basement here, regular.
I actually have it in my lunch bag. I just never make it.
So, sa mga hindi nakakaalam, sa grocery store, sa ganitong mga, limbawa yung ganito, yung eye level natin, siya yung may pina-, mas malaking babayaran sa space kasi eye level mo siya eh. Pag nagsha-shopping ka, hindi ka naman tumitingala, di ba? So, yun. Mas malaki ang binabayaran ng
Shout out time! Pangmalakasang shout out kay Jazzmon Vlog. Shout out din kay Music Vlog forty-four fifty-five. At shout out din kay Cherry's Classroom. At kung gusto niyo pong magpa-shout out, wag lang po kayong makakalimutang comment down below. I-share niyo rin po kung taga saan kayo. Salamat!
I forgot to tell you that Cookie's, um, dog food is only good for like, only like a month. Yung pagkain ni Cookie binibili namin sa Costco. Dito pala sa Canada, no, walang mga bagger-bagger dito. Ikaw lang magbabag ng mga pinamili mo. It's heavy.
You got it? Are you sure?
<clears throat> So guys, itong mga, itong grocery store na to, meron tong pakulo na marketing pakulo para mag-shopping kayo dito. So mag-iipon kayo ng ganito. Realistic number naman yung maiipon mo siya agad. Tapos pag naipon mo, meron ka ng, ah, kawali. Kung ano mang kawali ang gusto mo. Yun. So ayan, oats, gata, at anim na sakong bigas at ninety-seven dollars and ninety cents. So sa mga hindi po nakakaalam, no, dito sa Canada, walang mga yung, um, ano ba yun, yung mga bodyguard na nasa pintuan ng mga grocery store. <clears throat> Ganyan lang, lalabas ka lang, walang magche-check ng bag mo, ganyan lang. Papakita ko sa inyo. Yan.
Walang magche-check ng bag mo, walang ano, kahit naka-backpack ka pa. Nag-i-snow pa rin po. At napakalamig. So, di ba sa Pilipinas, pag pupunta tayo ng mall, ng mga grocery store, may, may nagche-check ng bag mo, may iiwanan ka ng bag mo. Dito wala. Ganyan lang. Ito pala yung tinatawag na plaza. Dito sa Canada, mahilig sila sa mga ganyan, plaza-plaza. Yung lalabas ka para mapuntahan yung isang store, lalabas ka para mapuntahan yung store, isang store, lalabas ka para uli mapuntahan yung isang store. Hindi tulad sa Pilipinas, ah, yung mga store nasa iisang lugar lang. Parang S M, pag pumasok ka, nandoon na lahat, diba? Ganon. So, hindi ko rin alam kung sa Pilipinas mailalabas mo ba yung push cart mo. Kasi dito, mailalabas mo yung push cart. Tapos, pag nilabas mo yung push cart, ilalagay mo tinatawag na cart corral. Ayun yung cart corral. Yan. Ilagay mo dyan pagkatapos. Dami nating bigas. Thank you, Lord. At syempre, sa salamat sa asawa ko. Napakasipag niya. <laughs> Napakasipag niya magtrabaho. Kaya tayo nakabili ng maraming bigas. Secured na ang ating future!
For the next, what, six months?
Ito. Ganyan, dadalhin mo sa cart corral. Huwag mong iiwanan. So, etong cart na to, naka-disabled yung, yung coin. Hindi ko alam kung bakit. At tapos yung cart corral may ganon. Para hindi aandar yung... Ayan no, sa iba, hindi mo makukuha kung hindi mo ito ipa-plug sa iba. Pag pinlug mo to sa iba, lalabas yung one dollar dito. Pero naka-disabled siya.
At syempre, mag-shoutout ulit tayo kay Rock and Roll sixty-five forty-six at kay V I World Cyprus.
Guys, hulaan nyo kung nasaan kami. <laughs> Hulaan nyo. Andito kami sa... Where are we?
Um, Kent Thrift Store.
Yay! May date tayo. Tara, enjoy natin ang bawat sandali. <laughs> Ang lamig, guys.
Okay.
Buti na lang hindi mahangin. Alam nyo, kapag nagyeyelo tapos natatakpan ng yelo yung mga halaman, ang ganda-ganda niya tignan sa personal. Tapos ang sarap pakinggan ng yelo na may maririnig mo. Ayan na, natatakpan ng parang decoration. Ang ganda, di ba? Guys, tignan nyo, flat yung gulong niya. Ayan. Yan, chismis of the day.
Good.
Thanks. So, itong buong set na to, hindi yung, yung, uh, itong set ng mga plato, ninety dollars. Lahat. Tapos, eto naman, etong buong set na to ng mga plato, ganun din, ninety dollars.
Wow!
Oh, meron pang isang set dito. So, bawat, uh, oop, bawat upuan ay twenty dollars. Alam niyo ba guys, ang gaganda ng mga aklat na makukuha mo rito. Ang dami ng mga nabili kong ana, ang dami ng mga nabili kong aklat sa anak ko na dito. Kasi napakahilig magbasa ni Lance sa ni Lincoln. Tignan natin kung may mahanap tayong aklat ngayon. So, wala. Shelf. Kukuhanin ko to kung meron pang tatlong extra na shelf kasi maganda to sa kwarto ni Lance sa ni Lincoln. Kaso, ang gusto ko lagyan aklat, napakadami kasing aklat ng mga anak ko eh. Ay, ang ganda naman ito. Aww. Ganda ng, lalayo ako para makita niya. Ang ganda ng painting, twenty-five dollars. Tara, puntahan na natin si Colin. Lampara, hipuin mo yan at may lalabas dyan na genie. Hipuin mo. At hindi genie ang lalabas, alikabok. Alikabok pala lumabas, hindi genie. So, eto yung mga isa sa mga bagay na gusto kong tinitignan. Tignan natin kung ito ay hindi siya bone china. Ito, hindi siya bone china. Ah, hindi. Ikot tayo. Ito. Sige natin. Hindi siya bone china. So, mukhang wala nang mga bone china. Nagkaubos-ubos na sila. Ang cute naman. Aww. Nitong bear.
Ang cute naman.
At shoutout ulit tayo kay Cutie Luna. Shoutout kay Albert Tala Fur Vlog fifty-one ninety-nine. Shoutout din kay Teresa Francisco Vlog. At shoutout din kay Rudolph Uy Studio. At syempre, shoutout din kay Ori Official T V. Salamat po sa panonood!
At dahil may oras pa tayo, dahil good girl ako, may reward akong kape. Punta tayo ng Tim Hortons. Guys, tignan nyo ang haba ng pila para sa car wash. Alam nyo ba, kahit winter, dapat ipa-car wash nyo yung um, sasakyan nyo kasi hindi magandang nananat. Kasi yung kalsada, sa mga hindi nakakaalam na pag winter, ang kalsada laging may, um, may salt para malulusaw yung yelo, hindi ka magdudulas. Yung city ay merong sasakyan na nagkakalat ng ye-, nagda-drive tapos nagbabagsak ng, ng salt. So, nakaka, um, ano ba sa Tagalog, no? Nakaka-rust ng, ng kotse mo yung, yung salt.
There you go. Thank you so much. Have a good day.
Ay, nahirapan ako mag-explain.
Bye.
So what's gonna happen is that if um, you keep on driving on an area for how many months, because the winter is too long and there's salt on the ground, it can cause rust in your car. So that's why you like at least once a month try to go to the car wash. So the salt in your car, it's not actually the, the salt, salt, the salt particle, like the big salt particle goes to your car.
It's powder.
It, yeah, so what happens is that, so it's melting with the ice, and then it, as you drive through it, it's splashing through your car. So yeah.
Well, the road, look at the road. The road almost looks white, and that's from all the salt.
Yeah.
The gray color from the road, because the road's black.
Yeah, so it's not healthy for your car. So you have to send your car for car wash. And you can't wash your your um, car outside the house when it's winter, because what's going to happen is that the um the ground will be all frozen. It's going to be super super slippery. And I don't think you can do that either outside, because then it is super super cold. I I don't know how yeah, I don't know how.
You freeze, I think. It wouldn't be a good idea. People people look at you like you're crazy.
<laughs> Yeah. Plus the water in your car will be frozen right away. There's no time for it to handle it. So it's best when you own a car and you, you live here and the winter is too long, there's always salt in the ground. It's best you go send your car for car wash one at least once a month. Hi guys! Andito na kami sa bahay. So, eto yung dino egg. At eto siya. Para sa mga hindi pa nakakatry, ganito ang itsura niya. So, ayun. May mga itlog-itlog. Papakita ko. <laughs> Ipapakita ko sa inyo pag nilagyan ng mainit na tubig, ano nang magiging itsura ng itlog.
Eto na, nilagyan ko ng mainit na tubig. Ngayon, tignan na natin kung ano yung itsura ng itlog. Ayan, may dinosaur. Makikita mo, nangitlog na, na ano na yung itlog. Dinosaur. Itong isa, malinaw ba itsura nito? Tignan natin yung ibang... Um, ito to, malinaw yung... This one is really clear. Hmm, di ba? Dinosaur talaga siya.
Stegosaurus.
Yes, Stegosaurus. Ayun yung ulo niya, tapos yung um, likod niya yung lubak-lubak. Ayan. Yan lang. Chika. <laughs> Okay.